Alam mo bang hindi presidente ang may pinakamalaking sahod sa gobyerno, kundi ang mga taga Bangko Sentral ng Pilipinas? Eh bakit nga ba? Kasi, mga kamagkano, ang BSP ay independent at may sariling charter. Ibig sabihin, sila mismo ang nagse-set ng sweldo nila. Hindi sila under ng salary standardization law ng mga regular na ahensya ng gobyerno. Actually, noong 2024, ang sweldo ni BSP Governor Eli Remolona Jr. ay 47.97 million annually. Kung ikukumpara ito sa sinahod ni President BBM, 423,000 pesos lamang. Pero ang tanong, bakit? Dahil ang BSP ay hindi lang tagabantay ng inflation. Sila rin ang nagmamanage ng monetary policy. Sila ang nagre-regulate ng mga bangko sa Pilipinas. Tagabantay din sila ng financial stability ng buong bansa. At dahil sobrang critical ng trabaho nila, kailangan nilang makipag-compete sa private sector. Kung bibigyan mo sila ng maliit na sahod, eh baka lumipat na lang sila sa mas malalaking bangko abroad, no? Sayang yung talent. Pero syempre, hindi rin maiwasan ang tanong na kung ganito kalaki ang sweldo nila, bakit parang ang daming nahihirapang Pilipino pagdating sa presyo ng bilihin? Legit question, pero ang sagot diyan, complex. Ang trabaho nila ay long-term financial stability, hindi magic wand para mapababa in an instant ang mga presyo ng bilihin. Kaya next time na magtanong ka kung magkano ang sweldo nila, ang sagot, malaki, but for a reason.